Ngayon ay Webes, ano? Ang Daily Food of Life, anong aral at mga puntos, ang makikita sa Gospel ni San Juan chapter eight, verse fifty-one to fifty-nine. Ang Gospel ni San Juan chapter eight, verse fifty-one to fifty-nine ay naglalaman ng mga aral at puntos na mahalaga. Narito ang mga ito. Una, pagtalima sa salita ng Diyos. Sa talatang ito, sinabi ni Jesus na ang sinumang sumusunod at tumatalima sa kanyang salita ay hindi makakakita ng kamatayan. Ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagsunod sa mga turo at aral ng Panginoon. Pangalawa, pananampalataya kay Jesus bilang makapangyarihan. Sa pagsasabi ng mga Hudyo na si Jesus ay sinasakop ng demonyo, ipinakita nila ang kanilang hindi pagsang-ayon at hindi pananampalataya sa kanya bilang anak ng Diyos. Ang talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananampalataya at pagkilala sa kapangyarihan at pagka-Diyos ni Jesus. Pangatlo, pagkakapantay kay Abraham. Sa pagsasabi ng mga Hudyo na si Abraham ay namatay, pati na ang mga propeta, samantalang sinasabi ni Jesus na ang sinumang sumusunod sa kanyang salita ay hindi matitikman ang kamatayan, ipinakita nila ang kanilang pagdududa sa kanyang mga sinasabi. Ito ay nagpapakita ng pagtatalaga ni Jesus sa kanyang sarili bilang higit pa sa mga dakilang tao tulad ni Abraham. Sa huli, ang mga puntos na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananampalataya, pagsunod sa salita ng Diyos, at pagkilala kay Jesus bilang anak ng Diyos. Ito ay nagtuturo sa atin na ang buhay na may pananampalataya at pagtalima sa mga aral ng Panginoon ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video ni Bro Chris. Shout out po sa lahat ng kapatirang nakadalo sa third Provincial Assembly. God bless you.